Minsan, mas masarap ang maging isang kontrabida sa pelikula dahil ang bida ay palaging tumatakbo, nagpapakapagod, binubugbog, inaapi, at kung ano-ano pa. Pero kung ikaw ay kontrabida, nandyan ka lang sa isang tabi, nagpapakasarap, hihintaying dumaan ang bidang pagod na pagod sa kakatakbo at saka babatukan sa ulo. At pagkatapos ay uuwi ka ng masaya. Pero ano nga ba ang tunay na halaga ng mga kontrabida sa bawat palabas? Sila lang naman ang naghahatid ng kasikatan ng mga gumaganap na bayani at nagmimistulang tuntungan para sa tagumpay ng iba. Pero ang pinakamasakit sa lahat, walang may pakialam sa'yo kahit paano mangyari sa talambuhay mo, na minsan ay nadadala pa hanggang sa likod ng kamera. Sino ngayon ang tunay na api? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong minsan ang nagparaya sa kasikatan ng iba, nagpakasama-sama para maging mabuti ang bida at nagpaningning sa maraming bituin. Ngunit ano nga bang pagkilala ang nararapat para sa taong katulad niya? Ang kwento ni Francisco Bustillos Diaz o yung tinaguriang Hari ng mga Kontrabida. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Francisco Bustillos Diaz ay mas nakilala nating lahat sa pangalang Paquito Diaz. Siya ay tubong Arayat sa Pampanga at isinilang noong ika-28 ng Mayo taong 1937. Isa siya sa walong magkakapatid at ang isa sa kanila ay ang aktor na si Romy Diaz. Di lingid sa kaalaman ng karamihan, Mexican-American ang tatay niya, kaya't kung papansinin natin, napakatikas ng tindig nitong si Paquito Diaz. Heartthrob siya noong kanyang kapanahunan. Sa simula pa lang, ang maging isang mahusay na abogado na ang talagang pangarap ng kanyang mga magulang sa kanya. Ngunit tutol siya dito dahil siya na mismo ang nagsasabi na hindi kakayanin ng utak niya ang pag-aaral ng propesyong iyon. Taong 1944, kasagsagan ng digmaan, maagang inabot ng kamalasan ang batang si Paquito. 7 taong gulang pa lang siya noon nang mabangga siya ng sasakyan at tumilapon ng ilang metro. Ayon sa mga doktor at nakakita sa pangyayari, ay halos patay na daw siya o mabuhay man ay lugain. Ngunit isinilang na masamang damo nga talaga itong si Paquito Diaz.